Samantala, patuloy ang pagbibigay ng relief goods ng A R M M Government sa mga pamilyang inilikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa nagaganap na labanan sa pagitan ng militar at Bangsamoro Islamic Freedom Movement. Katuwang ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, pinangunahan ni A R M M O I C Governor Mujiv Hataman ang pagbibigay ng tulong sa mga nasabing pamilya. Mahigit tatlong libong pamilya mula sa walong evacuation centers ang nakatanggap ng relief goods katulad ng bigas, noodles, sardinas, gatas, kape at high-energy biscuits na mula sa World Food Program. Samantala, isa pang maka is, o isa pang makataong proyekto ang ipinatupad ng Western Mindanao Command. Tinagurian itong Gabay Bayanihan Program. Alamin natin ito mula sa aming kasamang si Eddie Arellano ng P T V Davao.
Maliit na insidente lamang ang nangyaring gulo sa Lamitan, Basilan kung ikukumpara sa mga tagumpay na nagawa ng Gabay Bayanihan na ipinatutupad ng Western Mindanao Command sa buong Zamboanga Peninsula, mga isla ng Basilan, Sulu maging sa Tawi-Tawi. Ito ay dahil sa aktibong pakikipag-ugnayan ng lahat ng mga sektor, kagaya ng mga negosyante, mga pribadong individual, mga kabataan, mga kapatid nating mga Muslim, lalong-lalo na ang mga relihiyosong mga grupo kagaya ng mga pare, mga imam at mga pastor sa ibang hanay ng mga relihiyosong Kristyanismo. Si Father Angel Calvo, Pangulo ng Claretian Missionaries na siyang nangunguna sa Interreligious Solidarity Movement for Peace, ay siyang gumagabay ngayon sa Gabay Bayanihan upang mas lalo pang mapaganda ang kampanya para sa totoong kapayapaan sa Western Mindanao.
And of course, we recently organized uh, Bantay Bayanihan, but uh, Father Calvo wanted to change the name instead of uh, Bantay Bayanihan. He wanted to change the name to Gabay Bayanihan. But he wanted the, the group to help monitor the development in the I P S, I P S Bayanihan, the implementation of the projects and the programs, and as much possible guide stakeholders.
Ang lugar ay tinitirhan ng halos lahat ng mga klase ng mga tao at relihiyon, ngunit nagawa ng mga kasundaluhan ng Westmincom ang makibagay sa kanilang programa kung kaya matagumpay ang pagpapatupad ng Gabay Bayanihan sa lahat ng mga lalawigan sa naturang lugar.
Very acceptable sa kanila kasi they are the one benefiting from this. Uh, nakikita nila yung dumarating na mga tulong ang galing sa stakeholders, uh, uh, donors, uh, uh, government and non-government agencies that coming in in giving them uh, programs and uh, projects.
Pagtutulungan ng lahat ng mga sektor ng lipunan, lalong-lalo na ang mga kaparian at mga imam, ay siyang naging dahilan kung kaya pinagbuti pa lalo ni General Cubales at kanyang mga opisyal at kasundaluhan ang kanilang kampanya tungo sa totoong katahimikan ng Western Mindanao. Para sa Pambansang Network, A D Arellano.